Matumal ba ang inyong negosyo?
Matumal ba ang inyong negosyo? Here are five tips na makakatulong sa inyo para mas mapalakas ninyo ang inyong bigasan business.
Kaya stay tuned para wala kayong ma-miss na important information.
Ang first tip natin guys ay pagandahin natin ang ating pwesto. Um, dyan yung maglalagay tayo ng mga ilaw, ng magandang pintura, ng signages. Um, lagi nating tatandaan guys, first impression last. Um, kaya siguraduhin natin na maaakit natin yung mga dumadaan ng mga tao para mas mapalakas natin yung ating negosyo. Uh, kung mapapansin nyo guys, yung mga um, successful business dyan, um, nag-i-invest talaga sila sa pwesto nila. Kasi um, yan yung magiging impression natin sa mga customers natin. Mas makaka-attract tayo ng customers kung maganda yung tindahan natin. Um, yung mga ilaw, kagaya ng mga ilaw, kung madami tayong ilaw sa ating um, tindahan, mas makikita ng mga customers natin yung mga paninda natin. Makikita nila kung gaano kaganda yung quality ng bigas na ino-offer natin. Pangalawa naman guys, may isuggest namin na gumamit kayo or maglagay kayo ng maliwanag na pintura para mas makadagdag siya sa attractiveness ng tindahan. Kasi kapag dark masyado yung pintura, nagiging madilim yung loob ng pwesto. So, better guys, gumamit kayo ng mga maliliwanag na kulay. Sa amin pala guys, yung ginamit namin na pintura sa tindahan namin ay color white, tsaka yung um, color green. Yun yung color na ginamit namin guys kasi maaliwala siya sa mata. And madami pang color na pwede nyong pagpilian, depende na lang sa um, gusto nyo. Basta gumamit na lang kayo ng maliwanag na pintura guys. Pangatlo, maglagay tayo ng signages para mas makilala ng mga customers yung tindahan natin or yung negosyo natin.
Second tip is kailangan maganda yung display ng tindahan nyo. Kailangan yung bigas nyo ay maganda ang pagkakapalish. Tapos yung kahon nyo dapat punong-puno siya ng bigas para magandang tingnan. Tapos dapat yung mga kamada ng bigas nyo mataas. Uh, kung baga dapat marami kayong stock ng bigas kasi nakakadagdag yon sa ganda ng tindahan nyo. Tapos kailangan dapat yung mga paninda nyo kagaya ng grocery, kailangan nasa labas silang lahat. Kumbaga maraming palamuti dun sa harap ng tindahan nyo. Kasi isa yon sa magiging dahilan kung bakit ka pupuntahan ng mga customer nyo. Kasi guys, nung nagsisimula pa lang kami sa bigasan business, is ang priority talaga namin is mapuno talaga yung tindahan namin. Ang una pala naming tinda guys sa bigasan business namin ay grocery at saka bigas, yun. I-make sure ko talaga na yung grocery namin ay kaakit-akit sa iba. Um, nilagyan ko ng grocery buong palibot nung bigasan namin. Uh, nilagyan ko sa buong gilid ng mga uh, chichirya, kape, sabon, yun. Tapos yung kahon ko, pinuno ko talaga ng bigas para kitang-kita nila. Pagka, ang gusto kasi ng customer yung nahahawakan yung bigas, tapos maganda yung pagkaka-display. Tapos yung kamada namin ng bigas doon, talagang sobrang taas para makita ng customer na kompleto yung mga bigas namin. Guys, uh, maliit lang pala yung pwesto namin noon, kaya na, na make sure talaga namin na siksik na siksik talaga yung pwesto namin noon.
Ang kagandahan guys na naka-display uh, sa labas yung mga paninda namin, ang impression ng mga customers, kompleto kayo ng paninda. Kasi kahit kompleto yung paninda nyo at nakatago lang din naman sa loob, hindi rin siya mapapansin ng mga customers natin. So better yet, i-display natin sa labas para malaman nila na nandun yung mga hinahanap nila. Ang third tip natin guys, magdagdag tayo ng mga paninda. Um, kailangan masigurado natin na yung mga hinahanap ng mga customers ay meron sa tindahan natin. Katulad ng um, grocery, ng pakain sa aso, patuka, ng itlog, ng mantika. Uh, i-make sure natin na yung mga um, daily needs ng mga tao meron sa tindahan natin. Kasi yan yung unang-unang hahanapin sa atin. Um, tapos, um, if meron kayong um, extra funds pa, pwede rin kayong magtinda ng mga plastics, disposable, um, yung uh, mga styro, styro cups, mga ganun, na possible hanapin din ng customer. Kasi kapag kumpleto kayo ng paninda, kunyari, um, yung time na yon mahina yung bigas, babawi tayo sa grocery or sa mga ibang mga items natin. Kasi sa negosyo guys, lagi naming sinasabi, hindi araw-araw parehas yung sales natin. May mga araw na mahina, may mga araw na uh, malakas, kaya dapat hindi lang isang um, paninda yung focus natin. At ito pa pala yung lagi nating tatandaan guys. Isa to sa ipinayo sa amin nung ninong namin nung nagsisimula pa lang kami. Kasi syempre nung um, nagsisimula kami sa negosyo, hindi pa naman ganun kakumpleto yung mga paninda namin. Sabi, ang binilin niya sa amin, i-make sure namin na yung mga hinahanap ng customers natin, um, na wala tayo, ilista natin at siguraduhin natin na pag bumalik yung customer na yon, eh meron na kayo nung paninda na hinahanap niya. Para balik-balikan kayo ng mga customers. Kagaya nung isa naming sinusuplayan na bigasan guys, nag-start lang siya sa purely bigas yung paninda niya.
Tapos dun sa lugar niya, madaming naghahanap ng patuka, ng um, dog food, ng cat food. So utik-utik, nagdagdag siya ng mga items na hinahanap sa kanya. Kaya ngayon, kumpleto na siya ng mga um, um, pet supplies tsaka ng bigas. So madami na siyang pinagkukunan ng income.
Number four tip, at ang pinakamahalagang tip sa lahat ng negosyo ay promotion. Kailangan i-promote natin ang ating negosyo para makilala tayo. Kahit nga ang mga malalaking kumpanya nagpo-promote, eh, magbibigay ako sa inyo ng example. Kagaya ng Jollibee. Isa siya sa pinakamaunlad na fast food chain dito sa Pilipinas. Pero hindi siya tumitigil para mag-promote. Nagpo-promote siya sa uh, commercial sa T V, sa mga advertisement, sa ibang social platform. Tayo pa bang mga maliliit na entrepreneur ay hindi mag-promote? Pwede pala nating i-promote ang negosyo natin sa iba't ibang social media platform kagaya ng Facebook, YouTube, TikTok, Instagram. Yon, ilan lang yon sa mga social media platform na pwede nating pagpromotan ng business natin. At saka guys, pag pinromote nyo yung business nyo sa iba't ibang social media platform gaya ng TikTok, Facebook, uh, YouTube, and Instagram, hindi lang dito sa buong area yung magiging possible customer nyo. Ang magiging possible customer nyo ay kung sino ang may ganong platform kagaya ng Facebook. Sobrang lawak ng sakop ng Facebook at yun yung isa sa nagpaunlad sa amin, yung Facebook Marketplace. Kasi lumawak yung sakop namin eh. Hindi lang dito sa buong Taguig eh. Ay, lahat ng nearby cities, uh, pwede naming supplyan kasi nakikita nila yung uh, post namin sa Facebook. And even dito sa YouTube, uh, marami na din nag-i-inquire sa amin at marami na din kaming nasuplayan na bigasan dahil po dito sa YouTube. Meron ding iba pang promotion kagaya ng pagbibigay natin ng flyers sa mga dumadaan na tao para makilala yung business natin. Isa yon sa nakakatulong para mapalawak pa yung negosyo namin.
And nung nagsisimula kami guys, um, aside from promoting yung business namin sa Facebook, nagbigay rin kami ng flyers. Um, nag-start kami sa pag-iikot dito sa buong barangay namin, hanggang sa um, yung mga friends nila, ni-refer na lang din kami. Um, hanggang sa yun, uh, hindi na namin namalayan na um, ang dami na naming lugar na napoprovidean ng service and products namin.
Meron na kaming nasusuplayan ng mga bigasan na sa amin kumukuha direct from the rice, direct from the rice mill. Uh, kung gusto nyo pala guys na magkaroon ng supplier at malapit lang kayo dito sa area namin sa Taguig, pwedeng kami ang mag-supply sa inyo. Kasi matagal na kami nagsusupply ng bigas at syempre expert na din kami sa pagpili ng mga bigas. Kasi guys, marami nagko-comment sa amin at maraming nagme-message kung pwede ba namin silang supplyan ng bigas. Yes guys, pwede po. Mag-message lang po kayo sa page namin para makapag-usap po tayo ng presyo para sa trucking services at saka wholesale price namin.
Ang fifth tip natin guys ay maging magiliw sa customer. Um, for sure, if napanood nyo na yung mga previous videos namin, lagi nyong naririnig sa amin yan. Kasi malaki talaga ang nagiging tulong kapag accommodating tayo sa mga customers. Kasi yung mga tao guys, gusto nila pag pumunta sila sa isang ang, um, tindahan or isang negosyo, gusto nila na feel nila na important sila. Kasi sino ba namang tao yung hindi gugustuhin na um, asikasuhin, i-entertain yung mga questions nila, di ba? Kahit naman um, tayo, yun yung gusto nating ma-feel pag pumunta tayo sa isang lugar o isang negosyo. Um, tsaka kapag um, ma- pag-accommodating tayo, mas, na, mas nakakapagtanong sa atin yung mga customers, uh, mas nakakapag-transact kayo ng ayos, mas nagiging smooth yung conversation nyo. Kasi if yung target lang talaga natin is magbenta, hindi natin iniisip yung relationship natin sa customers natin, um, sooner or later, hindi na rin yan babalik sa atin. Or worse, yung unang bili niya sa atin, yun, yun na, yun na yung huling bili niya. Um, kung mapapansin nyo guys, sa mga negosyo, meron silang customer service, di ba? Mapapansin nyo sa S M, meron silang nakaraan na mga customer service. Um, kung merong mga questions, if merong mga um, aberya dun sa mga products na nabili. Kasi sa isang negosyo guys, imposibleng perfect yung isang negosyo. So, dapat yung mga customers, hindi sila magdadalawang isip na mag-reach out sa atin in case meron silang mga questions.
Ang maganda kasi pagka maganda yung service natin at magiliw tayo sa customer, ay babalik-balikan tayo ng customer. Uh, isa yun sa mga napapansin ko sa ibang, kahit hindi sa bigasan, kahit sa ibang business, gaya ng mga fast food or mga restaurant, pag maganda yung service nung isang business, babalik at babalik talaga yung mga customers. At napapansin ko din na kapag ka pangit yung service nung ano, uh, kumbaga parang masungit yung Uh, kunwari yung tendero, tapos uh, kunwari may Facebook page ka, magne-negative comment. Parang negative na dun sa negosyo nyo. Kailangan warm welcome yung customer dun sa negosyo nyo.
Lagi nating tatandaan guys na hindi tayo lang yung nagtitinda ng ganong produkto. Um, for example, uh, may bigasan business tayo, tapos meron tayong katabing bigasan business din. Yung isang bigasan business accommodating yung nagtitinda, yung isa, um, hindi. Even parehas kayo na kumpleto ng paninda, sa tingin nyo, kanino pupunta yung customer? Kasi kung ako yung customer, dun ako pupunta sa accommodating yung nagtitinda. Bakit? Kasi maganda yung pagtanggap sa akin nung um, nagtitinda. Mas makakapili ako ng gusto kong bigas. Un- unlike dun sa kabila na um, hindi man lang i-entertain, hindi man lang ako i-entertain, basta lang um, ako pagbibilihan. So parang hindi ko maramdaman yung importance ko as customer. And just for a quick recap guys ng ating five tips para mas palakasin ang ating negosyo. Ang una guys ay pagandahin natin yung ating pwesto. Maglagay tayo ng mga ilaw, magandang pintura, at saka signages. Second tip natin guys ay um, pagandahin natin ang ating display. Maganda ang kamada, maganda ang patas or polish ng ating bigas, at nakalabas yung mga available products natin. Ang pangatlo guys, make sure na magdadagdag tayo ng mga paninda na wala tayo like um, itlog, mantika, asukal, uh, patuka, pakain sa aso, uh, or yung mga plastics, disposable cups. At ang pang-apat guys, um, at ang isa sa pinaka-importante, yung promotion. And fifth guys, ay maging magiliw tayo sa mga customers natin. At pag nagawa natin yung five tips na yon, nakakasiguro kami na lalakas yung negosyo ninyo.
At sana guys, dun sa mga binigay naming tips ay natutunan nyo kung papaano mapaunlad ang isang negosyo or uh, papaano mapaunlad ang isang bigasan business. At ang lagi kong maipapayo sa inyo ay stay humble. Kailangan lagi kayong mapagkumbaba sa lahat ng oras.
At sana may natutunan kayo sa video namin for today. At kung nagustuhan nyo yung content namin, please click the like button and the notification bell para lagi kayong updated sa aming video. At please subscribe sa aming channel kung interesado kayo sa mga bigasan tips at negosyo ideas. That's it for today.
That's it for today. Bye!
Bye!